Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Alam mo bang may mga palatandaan ng diabetes na lumalabas tuwing gabi? Maaaring iniisip mo na normal lang ang ilan sa mga ito, pero baka ito na ang babala ng iyong katawan. Ang diabetes ay isang tahimik na sakit na dahan-dahang sumisira sa iyong kalusugan. Bago pa ito lumala, mahalagang malaman ang mga senyales habang maaga pa. Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 senyales ng diabetes na lumalabas tuwing gabi, mga babala na hindi mo dapat balewalain. Manood hanggang dulo upang malaman ang mga sintomas at kung paano ito maiiwasan. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Number 1. Night sweats o sobrang pawis sa gabi. Kapag matutulog, dapat nasa kalmado at relax na estado ang iyong katawan. Pero kung madalas kang nagigising na basa ng pawis, hindi ito basta-bastang init lang ng panahon. Maaaring senyales ito na bumabagsak ang iyong blood sugar. Kapag sobrang baba ng glucose sa katawan, nagpapadala ito ng adrenaline na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapagana ng sweat glands. Ano ang dapat gawin? Suriin ang iyong blood sugar bago matulog. Ang normal na range ay 90 to 130 milligrams per deciliter. Kumain ng light snack tulad ng whole grain bread na may peanut butter upang mapanatili ang blood sugar. Panatilihing malamig at komportable ang iyong kwarto sa 18 to 21 degrees Celsius. Kumonsulta sa doktor kung madalas itong nangyayari upang magpatingin sa HbA1c o nerve function test. Number 2. Pamumulikat ng binti o leg cramps. Napapansin mo bang madalas kang nagigising ng matinding pulikat sa binti? Posibleng senyales ito ng electrolyte imbalance dulot ng diabetes. Kapag ang iyong katawan ay kulang sa potassium, magnesium o calcium, nagiging mahina ang nerve signals, kaya nagkakaroon ng hindi kontroladong muscle spasms. Maaari rin itong dulot ng peripheral neuropathy, kung saan nasisira ang nerves sa iyong binti.
Paano ito maiiwasan? Kumain ng potassium-rich foods tulad ng saging, kamote, at avocado. Uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration na nagpapalala ng cramps. Bago matulog, mag-stretching tulad ng calf stretch sa dingding upang mapabuti ang blood circulation. Number 3. Restless Leg Syndrome, RLS. O hindi mapakaling mga binti. Pakiramdam mo ba ay gusto mong igalaw nang igalaw ang iyong mga binti kapag nasa kama ka na? Ang Restless Leg Syndrome ay isang kondisyon kung saan parang may gumagapang, tusok-tusok o kiliti sa mga binti na nakakasagabal sa mahimbing na tulog. Isa ito sa mga senyales ng nerve damage dulot ng diabetes. Solusyon: maglakad o mag-stretch bago matulog upang mapabuti ang daloy ng dugo sa binti. Dagdagan ang iron at magnesium sa pagkain tulad ng oats, mani, at malalabay na gulay. Iwasan ang kape at sigarilyo bago matulog dahil maaaring lumala ang RLS. Number 4. Sleep apnea o hirap sa paghinga habang natutulog. Kung madalas kang humihilik ng malakas o biglang nagigising na parang nasasakal, maaaring may sleep apnea ka. Ito ay isang kondisyon kung saan humihinto ang daloy ng hangin sa iyong baga habang natutulog na nagdudulot ng oxygen deprivation. Mas mataas ang panganib ng sleep apnea sa may diabetes at maaari nitong palalain ang insulin resistance. Paano ito maiiwasan? Bawasan ang timbang kung overweight upang mabawasan ang pressure sa daanan ng hangin. Iwasan ang alak at sedatives bago matulog. Gumamit ng CPAP machine kung nireseta ng doktor upang matulungan ang paghinga. Number 5. Madalas na pag-ihi sa gabi, nocturia. Kung madalas kang gumising sa gabi para umihi, posibleng mataas ang iyong blood sugar. Kapag mataas ang glucose sa dugo, napipilitan ng kidneys na alisin ito sa pamamagitan ng ihi, kaya mas madalas kang naiihi kahit gabi. Solusyon: iwasan ang sobrang pag-inom ng tubig 2 to 3 hours bago matulog. Bawasan ang kape at alak sa gabi dahil nakakadagdag ito sa pag-ihi. Kung madalas pa rin, ipasuri ang iyong kidney function. Number 6. Laging nauhaw sa gabi. Kapag madalas kang nagigising dahil sa matinding uhaw, maaaring senyales ito ng high blood sugar. Ang sobrang glucose sa dugo ay hinihigop ang tubig mula sa cells, kaya nagiging dehydrated ang katawan. Ano ang dapat gawin? Panatilihin ang tamang blood sugar control. Siguraduhin umiinom ng sapat na tubig sa araw. Kung may kasabay itong dry mouth o matinding pagkapagod, kumonsulta agad sa doktor. Number 7. Pamamanhid o pangangati ng mga paa o binti. Ang pamamanhid o parang may tumutusok sa paa ay senyales ng diabetic neuropathy.
Kapag mataas ang blood sugar sa mahabang panahon, unti-unting nasisira ang nerves, kaya nagkakaroon ng pangangalay, pamamanhid, o pananakit lalo na sa gabi. Paano ito maiiwasan? Regular na paggalaw o ehersisyo upang mapanatili ang malusog na daloy ng dugo. Iwasan ang pagsusuot ng masikip na sapatos. I-check ang paa araw-araw upang maiwasan ang sugat na hindi mo namamalayan. Number 8. Pagkakaroon ng mabahong hininga o dry mouth sa gabi. Napapansin mo bang madalas kang may tuyong bibig o mabahong hininga tuwing umaga? Isa itong senyales ng dehydration dulot ng high blood sugar. Kapag kulang ang laway sa bibig, mas nagiging mabilis ang paglaki ng bakterya na nagdudulot ng mabahong hininga o bad breath. Ano ang dapat gawin? Uminom ng tubig bago matulog upang mapanatili ang tamang hydration. Iwasan ang matatamis at maalat na pagkain sa gabi na maaring magpalala ng tuyong bibig. Panatilihin ang tamang blood sugar levels. Huwag ipagwalang bahala ang mga senyales na ito. Ang maagang pagtukoy ng mga sintomas ay makakatulong upang maagapan ang diabetes at maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Kung nakakaranas ka ng ilan sa mga sintomas na ito, kumonsulta agad sa doktor upang malaman ang tamang hakbang para sa iyong kalusugan. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.